Welcome to my channel mga kaibigan. Pag bago ka pa lang napadaan sa aking channel, please like, share at subscribe para maging updated ka sa aking upload. Ngayon ay maglalangis po tayo sa mutya ng niyog, isang mata, isang bibig. Araw po ngayon ng Friday ngayon. Dahil wala po nag-PM sa ating messenger, pero magpasalamat pa rin ako sa inyo kasi maraming nanood sa ating upload nung nakaraang araw, yung sa ating isang mata sa bibig na niyog. Maraming salamat sa patuloy niyong suporta mga kaibigan. Ay ganun pa man, sa may nais yung bao ng niyog na aking pinaglangisan, yung bao na lang. Ito, yung ito isang mata, isang bibig mga kaibigan. Ito ay lalangisin ko po ngayon. 5 piraso. Eh, sabi po nila pag naglalangis ay dapat 5 piraso. Yung hindi siya pares, dapat may sobra. Yan, isang mata po yan, isang bibig mga kaibigan. Lalangisin po natin yan ngayon. Kasi wala na tayong panimpla sa ating panghilot sa mga langisan natin. Ang langis na ito, pwede rin papakain sa ating mga alagang, mga tangan, mga mutya, para magbibigay po ito ng lakas. Kasi yung tao na buhay ay kumakain, yung mga mutya po ay buhay po yan. Kaya kailangan po ng pakain sa ating mga, kailangan po ng pakain. Maaari din sa dasal para lalo silang lumakas. At number 1 sa lahat ay panalangin sa Panginoon Diyos Ama, pangalan sa Panginoon Jesus, para po tayo ay swertehin. Samahan po ng sipag, kilos at pagtsatsaga mga kaibigan. Ito 5 piraso po ito lalangisin ngayon. Manual po ating pagkakayod ngayon. Kakayurin natin ito sa kakayurin natin. 5 piraso nga ang ating lalangisin. Sa may nais, pag gusto nyo, yung bao lang niya, pwede rin gawing kwintas. Lagyan ng panangkap. Maaari din to gawing kwintas. Kayo na lang po magkasa. PM sa mga nais mga kaibigan, marami tayo dito available sa ating pinaglangisan, yung mga bao. Hanggang dito lang kaibigan. God bless us all.
Isang mata, isang bibig. Maglalangis po tayo ngayon sa araw ng Friday. Matapos na tayo.